Good day guys! So what's up once again and welcome back to our channel. So ngayong araw is i-check natin yung ating mga solar air pumps para makita kung ano ang lagay nila. Actually noong Wednesday is na-check ko na ito, tapos taunang huminto yung isa. Papakita ko sa inyo kung ano yung natira na lang dito. So ngayong araw is i-check natin kung gumagana pa ba yung natirang solar air pump dito sa garahe natin. So tara, let's go! At guys, nandito na tayo. Uh, may check natin. Ito na lang yung natirang air pump sa kanya. So nakikita natin, nagbi-blink na siya. Nagcha-charge siya sa taas. And huminto na siya. Hindi na niya <laughs> kaya. So siguro yung paglagay natin doon sa taas medyo malilim pa. Kaya ibahin natin ang location noong kanyang solar panel para mas makakuha siya ng mga mas magandang sunlight o kaya araw para lagi siyang na na-charge. Kasi doon yata mukhang malilim yata doon sa napaglagyan ko doon. So ililipat lang natin. And dahil medyo malayo yung mga paglalagyan natin dito, gagawin natin, magla-, mag-ano lang tayo ng mahaba na air hose. Tapos lipat na natin dito yung mga craylings natin mamaya. Niisip ko pa kung paano ko kukuhanin yung mga maliliit na craylings doon. Tapos ilalagay natin dito. Lamig yung tubig. Balik tayo mamaya. Ayusin muna natin tong air pump natin. So, so guys, nandito tayo sa bubong ngayon. At ayun, nandun yung air pumps natin. Eh, yung mga panel, solar panel ng mga air pumps natin. At uh, lagi silang nalililiman. Siguro pagka halik sayang ang araw. Kaya tatanggalin na natin siya doon. Okay. Check natin guys kung saan magandang ilagay talaga yung ating solar panel dito sa bubong. Kasi ngayon alas dose na doon sa dati niya pinaglagyan. Talagang hindi siya naaarawan, kaya talaga palang hindi siya nakaka-charge doon. Ayan o, oh, hindi naaarawan. Kaya hanap tayo ng magandang spot talaga niya kung saan. Dito kasi po pwede rin dito. Kaso kailangan natin ng ano, i-fix siya dito ng maayos. Ito yung spot na po pwede siya maarawan ng maayos. Eh, oh. Kasi kung titignan mo yung kanyang taas din. Oh. Konti lang yung naka, ano sa kanya na dahon ng mangga. Kung doon naman, sa banda ron, pwede rin naman. Maganda yung araw niya doon. Tsaka walang nakaharang na ano sa kanya.
Siguro doon na lang natin nilalagay yung ating panel. Maganda rin naman yung araw doon. Tsaka hindi siya na anuhan ng ano, mangga. Hindi siya nalililiman ng mangga doon. Yun na lang. Kasi kung makikita natin, oh, malinis siya doon sa ano, malinis siya sa mga tuyong dahon ng mangga. Ayan, oh. Doon na lang natin siya lagay. Set up lang natin ulit. Let's go. Nakakuha pa nga tayo ng mangga doon sa taas ng bubong. Malaking mangga na yan, oh. Diba? Ayos. At ito na guys, nailagay na natin sa taas. Ito na, arawan na yan dyan. Yung ating panel. Tapos ito, sinabit na natin dito yung ating air pump. Tapos nag-extend na lang tayo dyan ng hose papunta roon. Ito yung ginawa natin muna pansamantala para dito sa ating ano, para makapag-charge siya ng maayos. So may aeration na siya. So ngayon, ang gagawin na lang natin dito is, ano na lang natin to. Lagyan na lang natin ng crayfish. Condition na tong tubig na to. Isang linggo na to mahigit dito. So lalagyan na natin to ng cover para hindi siya nalalaglagan ng dumi. Lagyan na lang natin siya ng cover dito. Pero all goods na tayo dito. So ito guys yung mga craylings natin na nandito. Kailangan na talaga natin ilipat. Dahil may bago na mag-occupy dito sa area na to. Dito sa tank na to. Yung mag-occupy sa kanya is yung mag- magiging craylings nito, dahil nakita ko halos matured na masyado yung mga eggs nito. Any minute is mag-hatch, uh, bababa na yung mga craylings nito. Although konti lang naman sila, pero para ma-ready na rin natin. So kuhanin na natin guys yung mga craylings dito. Lagay natin sa isang, lagay na natin siya sa, sa isang lalagyanan. So ito yung lalagyanan na lalagyan muna natin sa kanila. Okay? So kuhanin muna natin yung mga hor- hornwort para uh, mabilis tayong makapaglipat ng mga craylings. Okay, balikan natin. Ito na guys yung ating mga craylings. Nakuha na natin sila dito. Acclimate lang natin sila. Proper acclimation. Bago natin sila pakawalan dito sa ano, trapond natin. So acclimation natin, bigay lang tayo ng pakonti-konti ng ganyan. Ganyan, pakonti-konti lang. Tapos mayat maya hanggang sa mapuno na natin itong ano, itong tub niya para diretso release na tayo sa kanila. So okay. Mamaya i-release na natin to dito. Ito na guys yung mga craylings natin. Ayan. Yan na lang yung nag-survive doon sa mga craylings natin na pinagpag so, two weeks ago or three weeks ago. So ayan na sila.
I-release na natin siya dito. More, oh, nasa thirty minutes na rin naman natin siyang ina-acclimate dito. Unti-unti na natin yan. Tapos pag na-release na natin, bantayan na lang natin. Siguro kahit once a day, lalagyan lang natin to ng feeds dito, pakain. Although meron namang mga ano, meron namang mga hornwort dito. Marami na tayong hornwort dito. Pwede na rin nilang kainin din yan. Ayan. Medyo malalaki na rin sila. Siguro nasa mga point seven five inch na tong mga to. Makikita nyo, meron ng mga malalaki yung mga nag-stand out na sa kanila. Tapos meron naman ng mga medium lang. Sakto lang. Ayan o. Ito nyo. Ito nyo na yung mga laki nila. Ayan. Ayan na guys, yung ating mga craylings. Nandiyan na. Ayan na rin. Ayan. At saka, ayan. Ayan yung mga craylings natin. So, pakainin na natin to isang beses sa isang araw. Ang kulang na lang dito guys is ano, um, isda. Pero palakihin pa lang natin sila ng konti pa. Baka kasi mamukbang sila ng molly natin. And then next, ay ilipat na natin yung isang buried doon na female doon sa dati nilang tank. Itong crayfish na to ay ililipat na natin kasi anytime or any day within this week, hihiwalay na yung mga craylings dito eh. So unahan na natin. Lipat natin sila dito. Dagdagan na lang natin ng tubig to. Tapos lagyan natin ng mga hornwort. Nalipat na natin guys yung isang buried natin na female dito. Ayan. Ito nyo. Andun siya. Tapos may mga nagbabaan na rin pala ng mga craylings niya sa kanya. Konti lang talaga yung na ano nito. Ayun o, konti lang. Pero okay lang yan. Basta meron. Makikita nyo yan o. May crayling siya dito. Ayan o. Craylings niya yan. Bumaba na. May mga nalipat na rin tayo dito. Mga tatlong crayling na nagsibaba na galing doon sa malaking tank.
Sakto lang yung paglipat natin noong mga first batch na craylings natin. Kasi ito is bina, nagbababaan na yung mga craylings niya eh. So ngayon, dahil nung una pinagpag natin mga ano, ito, hayaan lang natin siya na bumaba lahat ng craylings niya sa kanya. Hindi na natin muna ito ipapagpag. Hayaan natin maubos yung lahat ng craylings niya. Kasi parang mas malaki yung mortality rate kapag uh, pinagpag natin eh. Kasi yung iba hindi pa ready bumaba. Pero pinupwersa na natin kaagad. So hayaan lang natin na bumaba yung mga craylings niya ng kusa sa kanya lahat. Pagka wala na siguro after a week, tsaka natin ilipat. So guys, yun yung update natin for today's video para do sa ating mga crayfish at saka sa mga craylings natin. So kung bago ka nga sa aking channel, please do like, share, and subscribe, and also hit the notification bell para lagi ka updated sa ating mga bagong videos. So ayun lang. Salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless, stay safe, and see you on our next video. Bye-bye.